Libra, ngayong araw ikaw ay pinagpala ng malakas at positibong enerhiya, lalo na sa aspeto ng iyong pamilya. Kung may mga plano kayong magpalago ng kabuhayan o pagsasama, ngayon ang perpektong panahon upang ito ay pag-usapan at simulan. Bagamat maikli ang oras, mahalaga na magkaroon ng pagkakaisa bago magdesisyon. Ang pagdalaw sa bahay ng Diyos o pagsasagawa ng spiritual na aktibidad ay magbibigay sa iyo ng masaganang biyaya at grasya, na magdudulot ng swerte hindi lang sa iyong pamilya kundi pati na rin sa inyong mga gawain. Sa usapin ng relasyon, kitang-kita ang iyong lakas ng karisma at sex appeal, lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng atensyon ng iba ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo at huwag hayaang masira ang mga mahalagang relasyon dahil sa pansamantalang damdamin o pagnanasa. Panatilihing buo ang tiwala ng iyong minamahal sa pamamagitan ng pagiging tapat at maalalahanin. Ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, magiging masaya at puno ng swerte ang Wednesday, subalit mag-ingat sa Thursday dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan o mga pagsubok buong linggo. Magdadala ng pagbabago sa iyong mga desisyon at mga aksyon kaya't manatiling handa sa mga pahiwatig at gabay na dala ng iyong mga bituin. Sa aspeto ng pera, unahin ang pamilya, tiyakin na natutugunan ang kanilang mga pangangailangan upang ang biyaya at swerte ay patuloy na dumaloy sa inyong tahanan. Ngayong araw, isama ang mga kulay na color gold at color white sa iyong mga plano upang maghatid ng positibong enerhiya at swerte. Ang mga numerong number thirty-one, number nine, at number five ay magsisilbing gabay mo sa tamang landas ng iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ay ang iyong kaibigang zodiac sign na magdadala ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa usapin ng negosyo at pakikisama sa mga kamag-anak. Ngunit, mag-ingat sa Pisces dahil maaaring salungat ang kanyang enerhiya ngayon sa iyong mga plano at katalinuhan.